Ay, traffic. Grabe traffic itong oras. Maaga na alas siyete. Tayo, Antipolo. Doon tayo dadaan sa Antipolo. Kaya wala. Sobrang traffic doon sa C five. Tsaka dito sa Manggahan Floodway. Hindi muusad. So, natin dito, ng Taguig. Sa Cainta. May Santa Lucia. Okay, let's go. Woo! Pag ganito, walang traffic, papunta Antipolo. Pero papuntang Cubao, grabe yan, kabilang side. Oh, traffic yan. So, go. Okay, oh. Tayo dadaan sa may Robinson. Ay, Santa Lucia. Ay, Robinson nga to, likod. Din Santa Lucia. Shortcut. Wala tayong S M Taytay. Tayo dadaan. Sana wala rin traffic dito. Grabe traffic dun. Grabe, hindi umuusad. Kahit nakabike ka. Huh. So, yun. Yeah, so dito sa Felix sabi niya traffic din pero hindi gaano. Umuusad yung ano. Huh, umuusad. Sige. Sige, ulit. Grabe traffic. Sana dito sa kanan, dito ako dadaan sa Taytay ulit eh. Kung hindi traffic na sa Ortigas Avenue. Pero pag traffic, kakaliwa tayo, Angono. Nako, bike to work na long ride na to. <laughs> Ah, sige guys. Pero dito walang traffic sa Felix Avenue. Huh. Sa kabilang side lang kasi punta Maynila eh. Marikina. Sige. Okay, Ortigas. Robinson Cainta. Dito tayo, ha? Kainan tayo. Doon sa dati nating ruta sa may tulay. May East Bank Road tayo dadaan. Konti lang naman to rito. Then, ikot na tayo. Okay. Grabe traffic. Ortigas Avenue din. Ito na ako sa East Bank Road. Ang dati kong daanan. <clears throat> Whew. Wala pa tayo tayo. Ito, wala ang traffic dito. Ito dapat to, kaso traffic kasi dyan. So, ito tayo. Ayan, taas ako galing kanina. Papuntang ano yan. Uh, Ortigas Center tayo. Ayan, papuntang EDSA. Okay, sige. So na ako Taytay. Tapos Taguig. Okay.
East Bank Road. Taytay. Tapos Cainta. Ay, Cainta muna to. Tapos Taytay. Okay, ito. East Bank Road. Ito, welcome to Cainta Rizal. Floodway, East Bank Road. Yun, babalik ng Pasig. Okay. Wala traffic dito. Bihira lang may traffic dito. Kung may disgrasya lang. Kaya tuloy-tuloy na to. Hanggang Taytay. Going to Taytay tayo. Cainta pa rin to. Haba tong Cainta. Taytay, tapos Taguig. Okay. Yun, Taytay. Tayo sa may tulay. Papuntang Taguig. Traffic sa Floodway. Ito yung floodway. Patuloy naman tayo sa kabila. Puntang Pasig naman. Ito, Taytay. Tapos Pasig, Taguig. Kabilang side. Okay. Ano? Ayan, ito tayo sa may Taytay Road. Papuntang C six na to. <laughs> Wala akong kalsada rito. <clears throat> Ayun, Taytay. Okay. Ayan na yung C six Road. Okay tayo doon. Okay. Ay, ano naman yan? Pasig River. Kabila, tayo natin. Okay, go. Ayan. Ito na yung C six Road. We are entering National Capital Region. Okay. Okay, Pasig River. Pasig River.
Ayan yung Laguna de Bay. Ayan, Laguna de Bay. Ah! So, ayun. C six Road. Taguig. Taguig City na to. Ayan, boundary na to. Taytay. Hmm. Laguna de Bay. Okay, sige. Ito na, C six Road. Lapit ako sa trabaho. eight kilometers pa sa trabaho ko. Okay, ito buong C six Road, eight kilometers to. Hanggang Bicutan. Okay, go. Uh. Ganda rito kasi walang traffic dito. Walang sasakyan dito. Kahit hapon, ganito takbo rito. Kaya maganda biyahe rito ay padjak eh. eight kilometers. Walang <laughs> ano, tuloy-tuloy. May bike lane dito sa kabilang side. Ayun oh, malaki yan. Kasi sa kabilang side kasi. <laughs> Marami nagja-jogging dyan pag umaga saka hapon. So dito tayo kasi nagmamadali naman tayo. Hindi naman bawal dito. Okay, C six Road, Taguig. eight kilometers to ang haba nito. Pumping station. Taguig Pumping Station. Magawa rito. Woo! Okay, lapit tayo. Taguig Pumping Station. Okay. Okay, go. Oh, yung kabila, ano yan? Laguna de Bay. Okay. Ito, Lower Bicutan. Na doon tayo sa Upper Bicutan. Yung trabaho natin. Okay. Simple line na lang tayo kasi malapit na naman matapos. So ayun, aahon pa tayo dun sa uh, Upper Bicutan. Okay. Ganda rito. Ganda rito mag ano, magbike.
Okay. Okay, ito tayo sa Lower Bicutan. Proper. Ayan, Taguig Lakeshore yung kabila, kaliwa. Ahon na tayo dyan, papuntang Upper Bicutan. Doon sa may ano, papuntang S M, sa may service road. S M Bicutan. Ayun. Ito yung Taguig Lakeshore. Ayan dito pag hapon, dami tao rito. Ayan sa project. Okay. Ayan. So, ito na yung dulo ng C six Road. Kakana tayo, paahon na yan dyan. Malapit na sa trabaho. Okay. Okay guys. Ahon. Ito na yung apa, ano, taas niyan, Upper Bicutan na yan. Ito, Barangay Lower Bicutan. Okay guys, ito, Taguig Lakeshore. Yun. Ayan tayo nakatambay. Ito tayo, ahon. Okay guys, may ulit. Okay. So ayun. Dito na ako sa Upper Bicutan. Ito ay work ko. Ay magtatapos yung vlog ko na Bike to work na naging long ride. Sobrang traffic. Iba tayo ng daan na palayo. Pero solved naman. Napawisan tayo. Okay, stay na kasi ako. Okay guys, thank you. Pasok na ako. Bye bye. Thank you. Yun.